Mukhang sasakyan na yung sasakyan natin, oh. Ah, port. Ewan ko, sila kuya nagkabit niyan eh. Bayaran mo na. Sa wakas, nagmukhang sasakyan na naman. Magandang araw sa inyo mga tol. Kaya pala namin pinalinis yung aming sasakyan dahil meron kaming lakad ni Missus ngayon. For the first time lang kasi mangyayari to na umalis kami, na kaming dalawa lang. Usually kasi pag umaalis kami, eh marami kami laging kasama. So, susulitin na namin to na kaming dalawa lang ang magkasama. Syempre, mas masaya yun. Minsan sa mag-asawa, kailangan talaga na sulitin nyo yung magkasama na kayong dalawa lang syempre. Minsan kasi dahil nasosobra na kami sa negosyo, nawawala na kami ng time sa isa't isa. Kung makikita nyo sa negosyo namin tol, di ba? Nakikita nyo naman na lagi kaming busy. Si Missus busy busy sa pamamalengke ng aming mga paninda sa aming karinderya. At ako naman ay busy busy sa pagdi-deliver ng aming mga pagkain at mga order naman dun sa other business namin. So ayan, kaya nung nagkaroon kami ng pagkakataon na mag-relax-relax, eh syempre hindi na namin pinakawalan yung pagkakataon namin ni Missus na gawin ito. Dahil once in a blue moon lang talaga to mangyari dahil nga hindi kami pwedeng mawala sa aming tindahan dahil pag kami nawawala sa tindahan, ang daming nagiging problema. Hindi ko alam kung bakit. Siguro talaga pag amo ka, eh ganun talaga ang nagiging resulta kapag ka wala ang amo sa bahay. Kung makikita nyo naman yung aming resort na pinuntahan, ayan yung room, napakaganda. Kaya nga nagtaas na lang ako ng paa dahil parang feeling ko eh at home na at home ako. At ayan, bumili na muna ako ng pagkain sa baba. Ayun pala si Missus, dalawa kaming bumili. Namili kami dahil iba't iba ang klaseng pagkain dito. Meron pang mga foreign food or pang Pilipino, kahit ano pa yan. Kaya ang pinili ko dito is yung pampano at yung kay Missus is kare-kare. Kakaiba itsura ng kare-kare nito. Papakita ko sa inyo mamaya mga tol.
Head or tail? Head or tail?
Head.
Head?
Oo. O, ikaw, ano gusto mo? O di head. So ayan, pagtapos nga pala namin bumili ng aming pagkain sa baba, tig-isa kami ng binili. Ayan, umakyat na kami at pumasok na kami sa aming kwarto. Tingnan mo naman mga tol, bigla akong napasilip dito sa C R na to dahil napakalinis. Talagang superb, napakalupit. Kung tutuusin, pwede ka nga matulog sa loob. At ayan, napag-isip-isip namin na maligo muna kami ni Missus sa swimming pool bago kami kumain. At syempre, ayan, papunta na kami sa swimming pool. Tingnan nyo naman yung aming hallway na dinadaanan, di ba? Napakalupit, kala mo yayamanin talaga. Kaya feeling mo pagka Pumunta ka dito sa resort nito eh para kang mayaman na rin. Pero tayo ay simpleng tao lang naman. Nagkakaroon lang tayo ng pagkakataon na makapunta sa ganito dahil gusto lang din natin ma-experience. So ayan, papunta na nga pala tayo sa pool. At kung makikita nyo mga tol ha, tignan mo, meron pang elevator bago ka makababa dun sa swimming pool. Pero yung elevator na to, eh pagkababang pagkababa mo, eh dun na mismo yan. Superb nga pala yung feeling na to kasi bihira naman natin gawin to dahil tayo ay panay negosyo lang. So kaya lang natin to nararanasan dahil ayun nga, napagkasunduan namin ni Missus na mag-relax muna kahit paminsan-minsan lang dahil deserve naman natin to, di ba? Dahil sa sobrang busy nga namin, eh feeling ko meron na akong benteng anak. At ito pala mga tol, papasok na kami sa pool. Medyo konti lang naman yung naliligo kaya mas okay to. Pumayag ako kagad na umalis kami ni Missus at mag-relax kasi syempre minsan lang namin magawa ni Missus to. So hanggat may pagkakataon kayo na laging makasama nyo ang inyong asawa o girlfriend o at sino pa man yan na mahal nyo, eh bigyan nyo kagad ng importansya kasi hindi natin alam kung hanggang kailan ang tatagal natin dito sa mundo. So pagka may pagkakataon na makasama nyo ang mahal nyo sa buhay, eh bigyan nyo kagad ng pagkakataon ang inyong sarili na gawin lahat ng gusto nyo. At syempre umakyat na tayo at nagutom tayo. Ito nga pala yung in-order namin sa baba. Grabe mahal ng pagkain dito, five hundred, three hundred to five hundred ang presyo dito. Pinakamababa na siguro yung three hundred. Pero sulit naman dahil maraming serving nila. At syempre siguradong masarap. So let's eat! At syempre after natin kumain, dapat hindi mawala yung dessert dahil yan ang magpapawala ng lasa doon sa ating huling kinain.
Alright guys, ang aga namin nagising. Pa rin talaga pag nasa bahay nga, ano. Ayun, nakapagligo na nga ako. Siyempre, bago tayo umuwi, no? Para gising na gising yung diwa natin, magkape rin tayo. So, kailangan natin magtimpla ng coffee, syempre. Okay. Alright. Kailangan tayo nito. Tayo ng dalawang creamer, dalawang sugar, and dalawang coffee. Alright.
Init.
Na ano yung aircon eh.